If you're a God-fearing Filipino and you are not into something which is destructive to your fellow man, you have absolutely nothing. I will die for you.
Rina.
Mm-hmm. Kasama naman po natin ay ikalawa nating guest ngayong umaga, si Miss Rose Ann Realubin, graduated cum laude ng U P Diliman, Public Admin twenty fifteen C M O Officer in R O T C, slash Philippine Army Cadet of the Year twenty fourteen at Assistant Bank Manager ngayon. At the same time, kasama din po niya si Attorney Spocky Farolan, Regent Governor U P Vanguard. Magandang umaga po sa inyong dalawa.
Magandang umaga,
Magandang umaga rin po.
Morning.
Charina at uh, Aljo. Magandang umaga po.
Opo, good morning, good morning. Mm.
Mm-hmm. So, ang pag-uusapan natin ngayon, Aljo, ay itong pagbabalik ng R O T C. Ano na bang estado ng R O T C sa ngayon?
Mm.
Uh, sa ngayon po, ang R O T C is isa sa mga component ng uh, uh, tinatawag nating National Service Training Program, N S T P.
Mm, mm, mm.
N S T P.
Sa ilalim po ng N S T P, may tatlo siyang components.
Mm-hmm.
Ang uh, Serve Officers Training Corps,
C W T, yes.
Mm-hmm.
yung R O T C, then yung Civic Welfare Training Service, at uh, nandyan din yung liter- Literacy Training Service.
Opo.
So magkakaiba yon.
Mm-hmm.
Nung, yung N S T P law ay uh, isinabatas noong two thousand two.
Mm-hmm.
Mm.
Nag-umpisa, bago ang two thousand two, ang meron lang tayo ay yung R O T C, required yon na two years for all male college
Mm.
Mm-hmm.
students. Ang mga babae, option na lamang. Pero
Opo.
Mm.
nung N S T P, binabaan na one year lang yung training instead of two years, pero nirequire na rin pati ang kababaihan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh ngayon gusto ng Pangulo natin na ibalik itong R O T C.
Mm.
Agree po ba kayo dyan? Lalo na itong si, uh, Rose Ann Realubin na C M O officer in R O T C.
Yes, ma'am. Totally agree po kami na kailangan ng maging mandatory ulit ng R O T C, especially ngayon na meron tayong mga issues both internal and external on security.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And then, uh, specific, uh, meron din tayo on concerns on sa disaster preparedness.
Mm-hmm.
Kasi hindi lang tayo kapag, hindi lang siya yung stigma na, ah, ang R O T C kapag ano lang, kapag nagkaroon lang ng digmaan. Hindi, kailangan, kailangan na po natin to, lalo na ngayon sa mga panahon ng kalamidad.
Mhm.
Mm-hmm.
Okay. Ang iniiwasan dito yung korupsyon.
Opo.
Oo.
Oh, kasi naabutan ko yung R O T
Pang-aabuso.
Uh, ayan, babalik ulit tayo sa kaso ni, uh, ng, uh, ni Mark Chua, yung kadete from U S T na namatay o
C before eh. Ah. Yes, sir. Oh, yun, yun din.
Mm-mm.
pinatay dahil nga sa kanyang, uh, actually hindi nga po hazing eh.
Mm. Hazing, oh, mga ganon. Mm.
Talagang sadyang pagpatay ang nangyari, murder po ang nangyari dahil tinangka niya na isiwalat yung katiwalian na nakita niya.
Pang-abuso. Opo. Aha. Yes, sir.
Dahil bilang cadet officer, hindi niya na, hindi niya matanggap din na nangyayari yon at yun ang naging dahilan na naging mitya ng kanyang buhay.
Mm-hmm. Yun nga eh, paano yung
Yes, sir.
Nakakalungkot.
mawawala yung agam-agam, lalo na sa mga kabataan natin na mag-undergo nitong sakali magkaroon ng mandatory R O T C?
Sa ngayon po, uh, isa sa mga ginagawa po ng U P Vanguard at ng iba't iba pang mga grupo, katulong ang D N D at ang A F P, ay ang pagsasagawa ng uh, Paggagawa ng mga panukalang batas na uh, maaaring ipasa sa ating mga kinatawan sa Senado at Kongreso para ito ang papalit dun sa tinatawag nating N S T P law ngayon.
Mm-hmm. Opo.
At kasama na rito sa mga panukalang ito, yung mga safety measures, safety nets, embedded na yung mga uh, measures against corruption, against hazing, against abuses, sexual harassment.
Mhm. Mhm.
Pinapalakas natin ang mga mekanismo para ma- hindi na maulit yung mga nangyari noon.
Mm.
Dahil kung ibabalik lang natin dati kung ano yung sistema dati at hindi natin uh, sinasagot yung mga naging uh, pang-aabuso, baka mamaya mawala rin lang ulit ang programa na ibabalik natin. Kasama na rin dito yung pagbabago ng imahe ng R O T C at kino-convert namin tulad sa U P Vanguard, isa sa tina- track na ginagawa po namin at katulong po namin dito ang tanggapan ni Senate President Koko Pimentel ay yung ang uh, panukalang batas na Citizen Service Training.
Mhm. Iibahin yung pangalan na.
May iba yung pangalan, iibahin ng konting detalye at pati yung mas papaigtingin at papalawakin yung coverage ng pagsasanay.
Mhm. Mhm.
Uh, isa kasi ang R O T C, it's really uh, external defense dahil military training and uh, uh, disaster response.
Mhm. Yes.
Yung under the Citizen Service Training, hindi lang disaster response, ngunit may the totality of disaster risk reduction and management components, yung disaster preparation, uh, rehabilitation, um, at uh, dinadagdagan na rin natin na hindi lang external defense, pero pati peace and order and internal security. So, bahagi yun. On top of that, yun talagang mga mekanismo para walang pang-aabuso na maganap.
Mhm. Mhm. Si Rose Ann, from twenty eleven to twenty fourteen, nag tatlong taon kang nag-R O T C.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tatlong taon po, advanced R O T C.
Can you share us yung kung ano yung naging experience mo and at the same time, naging C M O Officer of the Year ka pa?
Mm-mm. Uh, cadet of Army Cadet Officer of the Year.
Yes, cadet. Mhm.
Um, yung nang, sa amin naman po, sa training, uh, meron po kasing military side and then sa civil military operations.
Mhm.
So, ang nangyari po dito, sa military side, of course, meron kaming rappelling, kung saan natatalo mo yung takot mo sa heights.
Mhm.
And then, of course, first aid and disaster response preparedness.
Mhm.
Uh, natututo kami ng C P R, and then, uh, of course, carries, emergency carries, paano mo ba tutulungan yung uh, kasama mo in case na biglang nagkaroon ng lindol o sunog.
Mhm.
Mm.
Tapos, meron din po kaming uh, firing, of course. Yun, naranasan, medyo kinakabahan, naranasan namin bumaril, both pistol tsaka rifle. Tapos naman po sa civil military operations, actually tinutulungan po kami ng alumni namin na U P Vanguard
Mhm.
Mm.
uh, Incorporated sa mga medical missions, sa mga relief operations, tas feeding program. Uh, may mga, may mga times po na nandyan po kami sa Marikina, lalo na nung kasagsagan nung nabaha sila dahil sa habagat.
Mhm.
Tapos nung Yolanda din po, meron kaming Operation Mercy Trident kung saan yung iba naming alumni pumunta mismo sa Leyte.
Mm.
Samantalang yung mga kadete naman po dito ay naiwan sa Universidad ng Pilipinas upang ah, mag-organisa ng relief operations, tapos mag-deploy ka, ah, mag-deploy nung ah, medical equipment and then ah, mga gamot.
Mm.
Tapos meron din po tayong an- meron din po tayong bloodletting programs and naka-team up din tayo sa University Student Council. So hindi lang to pang military, kasama po dito yung buong ah, Universidad ng Pilipinas, yung I S C O operations po na relief operations program ng entire university.
Mm, talagang mabubuo yung patriotism mo kapag ka talaga may R O T C nakasama.
Mm-mm, mm-mm. Opo.
So while nag-study ka, pati yan eh, inaatupag nyo rin, o kumbaga pinag-aaralan din.
Opo. Opo. Tuwing Sabado po yung training po namin.
Pero correct me if I'm wrong, naka-tie up sa Philippine Army or they're helping yung R O T C courses na binibigay sa inyo?
Army base po kasi yung R O T C ng U P Diliman. Tapos yung
Mm.
Mm.
commandant po namin is an officer from the Philippine Army.
Ah,
Mm.
Mm.
okay.
So yung, uh, ang sistema po kasi ng R O T C natin ngayon, um, yung dati at ngayon, kasi dati pinagkaiba lang mandatory dati, ngayon optional.
Opo, optional.
Ang R O T C po ay nasa ilalim po ng programa at pangangalaga ng D, pagpapatakbo ng D N D at ng A F P.
Mm.
Ang uh, mga nagpapatakbo dito, yung mga opisyal po ng ating uh, sandatahang lakas. Maaring may mga ibang paaralan na ginagam ang uh, nangangalaga ay ang Philippine Army, may iba po ang nangangalaga ay ang Philippine Air Force, may iba naman po ang nangangalaga ay ang uh, uh, Philippine Navy.
Mm.
Mm.
Tulad po sa La Salle, uh, nakasuspend po ang R O T C nila, pero dati po ang may hawak sa kanila ay ang uh, Philippine Navy.
Mm.
Ang uh, Ateneo, uh, Philippine Air Force dati ang may hawak. Ang U P po, U P Diliman, ay Philippine Army.
Mm.
Iba-iba.
Okay, sige. Ma- maiba lang ako, attorney. Kamusta na si Aling Gloria? Ay, ikaw po yung abogado, no? Nung na-highlight na biktima ng uh, tanimbala dyan sa N A I A.
Opo, uh, <laughs> isa ho sa mga masasamang ugaling makukuha nyo sa R O T C ay yung <laughs> lalakas ang loob nyo makipag-away sa mga pang-aabuso at nang-aabuso, kahit na medyo tagilid ang laban.
Nakabalik ng Hong Kong, paano po? Nasaan na siya? Opo, opo. Yes, sir. Ah.
Uh, si Nanay Gloria, opo, ako po yung naging abogado po ni Nanay Gloria, yung atin pong, uh, siya yung O F W, yung domestic helper for twenty-six years, na nawala ng trabaho biglaan dahil nga po dun sa tinatawag nating racket na tanimbala sa airport.
Ah. Opo, opo. Mm. Mm. Opo. Mm.
Uh, sa kasamaang palad po, yung commitment to return, to rehire na binigay sa kanya ng kanyang employer, hindi po natupad uh, dahil ho, nung tinanggal yung kontrata niya, back to start na eh.
Mm. Mm.
Parang twenty-six years, all for nothing na yon. Para siyang day one ulit. Ang uh, ngayon po ay nasa probinsya po siya at uh, uh, nag- inuumpisahan ulit ang kanyang buhay po dito.
Mm.
Mm.
Um, kung meron pong naghahanap ng Magpapalit siya ng baboy. Ay, ayun po ang kanyang business po ngayon. Kumuha siya ng mga uh, inaalagaang baboy at uh, uh, yun ang kanyang binebenta bilang kabuhayan po.
Ano? Ah, so hindi naka...
At nagtayo, nagtayo na rin ng maliit na tindahan, galing na rin po dun sa paunang puhunang binigay ni uh, Senator Villar, Cynthia Villar po.
Hmm. So, ilang taon siya sa ano sa Hong Kong bilang domestic, tapos uh, tapos dahil lang sa balang yan talagang <laughs> apektado.
twenty-six years, at almost twenty-seven years. Opo, dahil hindi na nakabalik.
Oo, apektado.
Ang nakagandahan po, from uh, sa isang taon po, bago, bago si Pangulong Duterte, one thousand, one thousand seven hundred plus cases every year.
Ah. Hmm.
Ngayon po, medyo mabibilang na lang sa daliri sa kamay ang mga kaso po ngayon.
Hmm.
Hindi ho namin, palagay ko yun na po, eh, bahala na ho mag-conclude ang taong bayan po doon.
Hmm.
Political will eh. Yan ang ginagawa ng presidente ngayon eh.
Oo.
Kalokohan talaga yan sa N A I A, attorney.
Opo.
Mm-hmm. Kasi natigil eh. Dati, di ba, rampant.
Wait lang, ah.
Ngayon, nagsalita ang Pangulo, natigil. Ano, may nag-text?
Mm. Eto going back dun sa R O T C, yung iba kasi binabayaran lang daw.
O, sige. Iyon na nga, oo.
Dun nagsisimula ang
Opo.
Kaya korupsyon, binabayaran.
korupsyon, oo.
Actually, anak, actually, attorney, no, naabutan ko yan eh.
Totoo po yan. Yung green card.
Yung mga kasamahan ko, binayaran lang, dalawang taon.
Oo.
Hmm.
Tapos, kasi ayaw nila ibilad sa araw. <laughs> Ako, wala naman akong pera. Oo. Hindi pwede.
Uh, eh, sa,
Bilad nga sa araw.
Paano yun? Paano mawawala yun?
te, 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 taking, taking the cue nga from uh,
Opo, opo.
Hmm.
Mm.
our president po, ang sinabi nga po ng ating Pangulo, stop.
Mm. Opo.
Tigilan na yan.
Mm.
Walang, wala na dapat ganyang mangyayari.
Mm.
At uh, ito rin po yung kadahilanan kung bakit po pinapaigting natin ang, ang mga panukalang batas na uh, pagbalik ng uh, R O T C o Citizen Service Training, meron na talaga mga embedded programs.
Mm.
Nakalagay na doon, dapat tinuturo rin ang mga kaparaanan kung paano ka magrereklamo kung ikaw ay
Mm.
Mm.
kung, kung ikaw ay may uh, nakitang pang-aabuso o katiwalian, embedded na yon sa sa kurso ng uh, citizens uh, training.
Mm.
Uh, kasama na rin po dito yung kaparusahan. Pagka ikaw ay gumawa ng katiwalian sa ilalim ng R O T C program o ng Citizen Service Program, maximum penalty ang ibibigay sa iyo. So, ang gusto pa nga namin, mas uh, paigtingin din ang involvement ng Ombudsman at ng D O J para talaga maimbestigahan ang mga katiwalian dito.
Okay. Mm. Okay.
Hmm.
Change! Sabi nga nila, <laughs> comes from within. Dapat magsimula ang pagbabago sa inyo, sa atin.
Sa atin.
Oh, kasi nga, magtulungan na tayo. Huwag na tayo umasa sa gobyerno, di ba?
Hmm.
Tayo na mismo magbago. <laughs> Anyway, maraming salamat, Attorney Spunky Farolan, Regent Governor U P Vanguard, and Miss Rose Ann Realubin, graduate cum laude U P Diliman Public Administration twenty fifteen, C M O Officer in R O T C.
Yellow R O T C.
Mag-abogado ka na lang, ma'am, oh. Ay, si attorney, ano. Oh, sayang, sayang, no?
Actually, dapat to mag-aabogado yan eh. Sabi niya, eh, maglilingkod daw muna siya sa kanyang trabaho.
Hindi na, mag-aaral ka sa gabi, maglingkod ka sa umaga.
Mukhang epekto yun ng R O T C.
<laughs>
Serena, Aljo, uh, gusto lang namin i-
Yes, sir. Oh, sige, sige.
I, yes.
ipasok pala may uh, sa March twenty-four,
Mm.
Sa March
iniimbitahan po namin
Sige,
twenty-four po,
kayo.
sige.
ito po yung Ihudyat. Uh, it's a festival of the finest Philippine uh, marching bands.
Ihudyat. Mm.
Yung mga pond, yung parte po ng pondo na malilikom dito ay is tutulong sa scholarship ng mga advanced R O T C cadet officers
Yan.
So, ang Philippine Coast Guard po, ang banda ng Coast Guard, Navy,
natin. Mm-mm.
Oh.
Army, Air Force, uh, and different services, magpupunta po sa U P Diliman para magpakitang gilas, magtagisan ng galing uh, for our entertainment, at yung pondo na malilikom ay gagamitin po para sa mga programa para makatulong po sa
Mm. Mm. Okay.
Sa R O T
ating bayan.
Isang natutunan ko sa R O T C, disiplina.
C. Opo.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Disiplina talaga. Okay. Thank you so much, Attorney uh, Farolan and uh, Miss uh, Rose Ann Realubin.
Thank you po.
Thank you.
Realubin.
Good morning.
Thank you.